Sa araw na ito, pag-aaralan natin paano magbawas ng mga decimal. Gagawin natin ito sa isang column. Magsimula tayo. Walo buo tatlong daan dalawamput pitong thousands minus dalawa buo limang daan. Oo nga pala, nakalimutan kong sabihin na may playlist tayo para sa grade six, puro tungkol sa fractions. Decimal, ordinaryo, addition, subtraction, at iba pa. Pwede niyong panoorin, puntahan ang mga playlist. Ang tenths ay nasa ilalim ng tenths, hundredths sa ilalim ng hundredths, thousands sa ilalim ng thousands. Pero wala tayong thousands dito. Oo, sa pangalawang numero. Sige, ibawas natin ang mga ito. Pito minus zero, ano ang makukuha natin? Parang zero lang dito, di ba? Pito ang matitira, tama? Dalawa minus lima, ano ang makukuha natin? Mas mababa ang dalawa kaysa lima. Kaya kailangan nating manghiram ng isa sa tatlo, di ba? Para bang binabawasan natin ang lima sa labindalawa. Ano ang nakuha natin? Pito. Tama? Pito. At kinuha natin yung isa sa tatlo, dapat nating tandaan yon. Ngayon, hindi na tatlo ang natira, kundi dalawa na lang. Kaya, binawas natin ang zero sa dalawa, kaya dalawa pa rin. Ilipat ang quit, tandaan ito'y mahalaga. Ilan ang walo minus dalawa? Anim. Anim na buong dalawang daan, pitumput pitong libo, apatnapu't apat punto walo minus anim punto pitumput lima. Dito naman, kabaligtaran ang nangyayari. Para bang zero tayo rito? Kung zero, kunwari sampu ang binabawasan natin sa walo, parang sampu. Mula sa sampu, ibabawas natin ang lima. Sampu minus lima, ilan? Lima. Pero tandaan, kinuha natin to sa walo, di ba? Hindi walo, kundi pito na lang tayo, tama? Pito minus pito ay zero. Ilipat ang quit. Apat minus anim, mas mababa ng apat sa anim. Kaya sa naunang apat, babawasan ng isa. Kaya magiging labing apat tayo. Labing apat minus anim ay walo. At dito, hindi na apat, kundi tatlo na lang. Kaya, tatlumput walo punto lima. Susunod, limampu't dalawa punto tatlo. Ilan ba meron tayo dito? Apat punto lima apat walo libo. Tingnan nyo to. Kaya kukuha rin tayo sa isa't isa dito. Isip-isipin na lang natin ang mga zero. Kunwari, dito zero, kundi sampu. Naalala natin na kinuha natin to, kaya siyam na lang.
Sige, ganito na lang gawin natin. Alisin natin tong sampu sa isip. Bawasan, tapos idagdag dito. Sampu minus walo ang natira. Magkano to? Dalawa. Dito, siyam na lang, di sampu. Siyam minus apat, magkano? Lima. Pero kailangan natin kunin ito sa may numero di zero. May tatlo tayo rito. Bawasan ng isa ang tatlo, dalawa na lang, di ba? Dalawa minus lima. Kulang tayo. Kaya kukunin natin ang isa pa. Ano ang nakukuha natin? Labindalawa minus lima. Magkano to? Pito. Kuwit. Dito rin tayo nagbawas. May isang linya na lang tayo. Kulang din tayo ng isa minus apat. Kaya anong gagawin natin? Babawasan din natin ng lima. Kaya labing isa minus apat tayo. Pito. Wala na tayong lima. Ano na? Apat. Susunod, six fifteen minus two point zero seven. Lima minus pito, kulang ng lima. Anong nakukuha natin? Labinlima minus pito, magkano? Walo. Dito, zero minus zero na tayo. zero kuwit, anim minus dalawa, apat. Apat na punto walo. Parehong halimbawa to, oo. Sinadya ko to, dalawa punto pito. Gusto kong ipakita ang pagkaiba. Importante, zero point seven o zero point zero seven, malaki ang pagkaiba. lima minus zero, lima pa rin. Isa minus pito. May isa kaming mas mababa sa pito, kaya kumuha kami sa anim at isa pa, oo, isa. Kaya nakuha namin labing isa minus pito. Ano ang nakuha natin? Apat. Apat na kuwit at dito hindi na anim, kundi lima. Lima minus dalawa ay tatlo. Tatlong punto apat na put lima. Sampung punto apat minus anim na punto anim. Apat minus anim. May apat kaming kulang, kaya kumuha kami sa zero. Hindi zero ang nakuha natin, hindi sampu, kundi siyam. Ayusin natin ito. Kaya labing apat minus anim ay walo. Ilipat ang kuwit. May siyam na tayo, oo siyam, pero kumuha tayo sa nauna. Pag zero, dapat alam natin kumuha rin tayo sa naunang numero. Kung tulad nito na zero zero, wala tayong makukuhanan. Kukunin natin sa may numero, oo, mga digit talaga.
Ayun. Kaya siyam minus anim ay tatlo. Sampung punto isa minus siyam punto siyam siyam siyam. Ito'y magandang halimbawa na may ilang zero. Iguguhit ko ito na parang di nakikita, di ba? Pero nasa isip lang natin to. Paano natin ito ginagawa dito? Una, kukuha tayo ng isa mula sa zero. Parang siyam pa tayo pero babawasan pa, di ba? Sampung minus siyam ang natitira sa atin. Magkano to isa? Ayos. Wala na tayong zero dito. Parang siyam na lang tayo dito. Siyam minus siyam, magkano? Zero. Dito na tayo. Anong nakuha natin? Hmm, zero na naman tayo, di ba? Zero minus siyam, paulit-ulit. Kailangan nating pumunta rito, di ba? Kulang tayo dito, kulang-kulang sa lahat ng dako. May zero tayo sa lahat ng dako. Anong binabawasan natin? Parang ang isa'y naging zero muna, tapos naging sampu, kasi binawasan natin sa nakaraang bilang. Kaya, sampung minus siyam ay isa. Tapos, lagyan ng quit. Anong nakukuha natin dito? Dito, kailangan nating magbawas. May siyam tayo rito? Oo, siyam. Pero binawasan pa natin, ha, di ba? Magiging zero to. Sa totoo lang, siyam na lang natitira sa tin. Siyam bawas siyam, ano kaya? Zero. Kaya zero punto isang daan at isang libo nakuha natin. Mga pare, malapit na tayo matapos. Dalawang problema na lang natitira. two point four three four, one point five eight three eight. Magandang ehersisyo to sa math. Apat bawas walo. Kulang tayo, apat lang meron tayo, walo kailangan. Ano gagawin natin? Humiram tayo sa trese, labing apat bawas walo. Magkano yan? Anim. Wala na tayong trese, dalawa na lang meron tayo. Dalawa bawas tatlo, kulang pa rin. Kaya humiram tayo sa katorse. Ano nakuha natin? Labindalawa, tama, labindalawa. Kasi wala na tayong trese, dalawa lang meron. Labindalawa bawas tatlo. Magkano naman to? Siyam, siyam. Kinuha rin natin sa apat. May tatlo minus walo pa, kulang pa. Kunin natin sa isa. Dito, lahat kumukuha sa isa't isa. Labintatlo minus walo pala tayo. Magkano na yan? Lima, lima. Tapos, kinuha rin natin to, zero na tira. Wala na talaga tayong natira. Ubus na ubus na tayo. Kunin natin sa dalawa. Sampu minus lima, lima pa rin. Tapos ilipat natin ng kuwit. Isa na lang natira, di dalawa. Isa minus isang zero. Kaya zero lima, libo limang daan siyam naput anim na sampung libo.
Huling halimbawa na to. Nasa finish line na tayo. Kung masagot nyo to, A, lahat kayo. walo punto dalawa minus tatlo punto apat. Kaya, madali lang to, di ba? Isang bahagi lang mahirap, simple lang talaga. Dalawa minus zero, dalawa, zero minus apat. Siyempre, mas mababa ang zero sa apat. Kaya kunin natin sa walo, sampu minus apat. Ano kaya lalabas dito? Anim. Pito na lang tayo, di walo. Pito minus tatlo, apat. Apat na punto, anim na put dalawa.